Ang ating mga kilos ay umaanino sa ating pagkatao. Ano daw? Hayaan niyo po akong ipaliwanag ito sa ating pagnilay-nilay ngayong araw na ito dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Ang lahat ng aso ay kumakahol at hindi maaaring lumipad. Bakit? Dahil ito ay aso at hindi ito ibon. Lahat ng kalabaw ay tumutulong sa magsasaka sa lahat ng kanyang gawain ng bukid. At tayo mga tao, ikaw at ako, ay tinatawag na IMAGO DEI or Image of God o kawangis ng Diyos. Lahat tayo ay nilikha ng Diyos. So ano ibig sabihin nito? Ikaw at ako, ang lahat ng tao na tayo nilikha ng Diyos ay may kakayanan sa tulong ng kanyang grasya na gumawa ng mabuti. Nakadesign ang lahat ng tao na gumawa ng mabuti. Likas sa atin ito. Natural sa tao ang gumawa ng mabuti. Gaya ni Jesus sa Ebanghelyo ngayong araw na ito, kilala niya kung sino siya. Siya ang anak ng Diyos at kapiling niya ang Espiritu ng Panginoon. At dahil dito, nagagawa niyang ipangaral ang mabuting balita sa mga mahihirap, ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya, ipahayag din sa mga bulag na sila'y makakita, at sabihin sa mga naapi na sila'y lalaya. Kaya lagi natin tatandaan mga kapatid, lahat tayo ay IMAGO DEI, kawangis ng Diyos. At dahil dito, may kakayanan tayong gumawa ng mabuti. God bless everyone.